Kumusta? Magandang hapon sa inyong lahat mga ka-farmers. So sa hapong ito ay nagpapamawer po tayo sa ating taniman ng talong. So yung dalawa kong binata mga ka-farmers, sila po ang nagmower. Ito ang aking panganay, ito po ang aking ano, uh, pangalawang binata. So mabilis lang mga ka-farmers. So yung ganito kalawak na taniman, hindi po abutan ng dalawang oras kasi nasa three thousand na po ito kapuno. So din eh, ito na lang isa mga ka-farmers oh. Tapos din eh, tapos na. So pinagtulong-tulungan po ng dalawa kong minata ang pagmower. So mga dalawang oras lang mga ka-farmers ang ganito kalawak. Yan, dinibanda kaninang umaga. Kita natin mga ka-farmers oh. Wala na ang damo. Patay na patay kasi yun po ang nauna kaninang umaga. So ngayon oh. So kanina nagtanim sila ng talong, pagkatapos nagtanim ng talong dini pa pinapamawer ko nilang dalawa. Ayan, patapos na sila, nandun na sila sa bandang gilid. Kasi uh, taglimang plat lang sila. So madali lang kasi mower. Parang naglalakad lang sila. Diyaw. Daghan kayo na nga tumba, hikte. Kato bitang na nga inani dong oh. Ibalik dong parehato ako nang inana oh. Iana ang punuan, iana lang si Muntiil. So yung talong natin na binagyo mga ka-farmers, uh, nag-umpisa na po itong nakaka-recover tapos nagdala ng maraming bunga. So napakabilis lang ang magmower, oh, parang naglakad lang mga ka-farmers oh. Kabila, sa kabila, dagana dito sa kabila. Ayo diha ipanaog. Abli lang tong gate. Parang naglalakad lang na. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you.